Magandang hapon, mga kabady. Push up, sit ups na naman.
Paki-follow, like, and share naman, mga kabady.
Huwag mo kong titigan.
Wow!
Kung wala kang planong pusuan.
What's up, mga kabady? Araw naman para tayo magpalakas, mga kabady. Kasama ko pala <laughs> dyan yung aso namin dito, mga kabady. Araw naman para tayo magpalakas, mga kabady, at para ma-maintain natin yung physical fitness natin, mga kabady. Kahit malayo pa yung 50, mga kabady, or PAT, mga kabady, is dapat lagi lang tayong prepare, mga kabady. Yun lang yung gagawin natin, mga kabady. Free time ko na naman yan, kabady, mga around 6 PM na ata yan, mga kabady, or 6:30. Kaya nag-iensayo lang ako, mga kabady. Basta't may bakante lang kayo, mga kabady, huwag niyong kalimutan kahit, tawag doon, kahit busy kayo sa buong araw, huwag niyong kalimutan na magpalakas din kasi para rin naman to sa atin, mga kabady, kasi tayo rin makikinabang nito sa huli, mga kabady. Kasi pagdating ng araw ng aplikasyon, mga kabady, di natin namamalayan eh. Ang bilis lang ng panahon, mga kabady. Kaya kung sa tingin nyo medyo mahina kayo ngayon na panahon, kaya umpisahan nyo na. Umpisahan nyo na magpalakas, mga kabady, para hindi kayo magsisi sa huli, mga kabady. Ayun, mga kabady, dumaan pa nga sila sir, mga kabady. Shout out sa inyo, mga sir. Salamat sa suporta ninyo, mga sir, at salamat sa mga advice. At salamat din, mga sir, sa sinishare nyo na experience nyo sa panahon ng application at saka sa panahon ng training nyo, mga sir. Malaking tulong po to sa akin at sa inyo, mga kabady. Sipagan lang natin, mga kabady, na maipagpatuloy natin yung pangarap natin at matupad natin. Good luck and God bless sa atin lahat, mga kabady. Yun lang muna sa ngayon, mga kabady. Kung bago ka pa sa video ko, mga kabady, please follow, like, and share naman, mga kabady. At kung may mga katanungan kayo, mga kabady, huwag kayong mahiyang magtanong sa baba, mga kabady. Comment nyo lang sa comment section, mga kabady. Yun lang, good luck and God bless. Salamat, mga kabady.